Pre! Samahan mo nga ako, pre. Samahan mo ako dito, tara.
Nakakatakot.
Di, samahan mo lang ako. Kaya sabi ng mga bago, may mga ano daw dito eh. May mga nagpaparamdam daw. Kasi guys, ano kami dito eh. Um, trabaho namin dito, ano, antik, mga sinaunang gamit, mga hundred years.
Ang takot.
Pero may nagpaparamdam daw, may nagpaparamdam daw dun eh, sa dulo. Doon po.
Huwag tayo tumuloy doon.
Di, try lang natin. Takbo na lang tayo pag may maano tayo. Kasi, ano, sabi ng mga matatanda sa amin sa Samar. Ano, magsindi daw kayo ng apoy. Eh, hawakan mo, videoan mo. Magsindi lang tayo ng ano, sigarilyo para pang ano sa,
Wala.
pang sindi lang ng ano.
Nakakilabot na yun. Huwag na natin.
Guys, nagano lang ako ng sigarilyo para pang ano sa, kung sakali. Sabi ng matatanda kasi sa amin ito, mga, ano to, mga antik. Mga one hundred years na to. Mga mahal yan.
Huwag mo kayo.
Sabi kasi ng mga, mga dating nakapasok dito, nagsialisan na eh. Kami mga bago kami. Lahat kami mga taga dun sa amin, mga taga Samar.
Nakakatakot.
Yan oh.
Huwag na natin ituloy.
Diyan ka lang sa likod, huwag kang tatakbo, diyan ka lang ah. Wala naman yun. Parang wala naman eh, sila lang ata mga takot eh. <laughs> Ano yun? Gate. Ito mga sinaunang picture oh. Yan, mga sinauna pa yan, mga one hundred years na yan. Ano, nakakatakot pa oh. <laughs> Pare, uy, natunog yung piano. Parang totoo nga. Ay, silipin natin. Parang natunog.
Are, ang tao.
Walang tao. Ba't tumunog?
Ang tao.
Saglit lang, pre. Uy! Uy! Ayun. Natumba. Ayun! Ayun na nga! Ayun! Ano yun? Mga multo! Mga multo ba yun? <laughs> Putang inang multo yan! Ano yun?